Guys, good morning. Ngayon ay magluluto ako ng sinampalukang paa ng manok. Ito yung paa ng manok, guys. 1 kilo, mahigit 1 kilo. Tapos ito yung talbos ng sampalok at yung bunga ng sampalok. Yan ang gagawin kong pampaasim. Ayan guys, nilagay ko na yung luya. Hintayin muna natin maamoy natin yung luya bago ko ilalagay yung bawang at sibuyas. So ayan guys, nilagay ko na yung bawang at sibuyas. Konti-konti lang kasi napakamahal ng sibuyas, napakamahal din ng bawang. So kaunti lang. Hindi masyadong marami. Tipid-tipid muna tayo guys, lalo na kamatis, napakamahal. Ayan, hintayin natin mag-brown ang sibuyas at ang bawang. So ayan guys, nilagay ko na yung paa ng manok. Ayan. So sangkutsahin ko lang siya. Parang ipa-fry ko siya ng konti. So ayan guys, nag-golden brown na yung ating chicken feet. Nilagyan ko na siya ng papaya. Ayan. Ngayon lang ba kayo nakakita ng ganitong luto guys? Actually, in-eksperimento ko rin to. <laughs> Sinasangkutsa ko siyang maigi guys. Mas masarap kasi pag sinasangkutsang maigi. Alam mo yun, mas malasa. Hindi yung parang basta mo lang siya igigisa or what. Hindi masyadong masarap. Hindi katulad ganito parang pag sinangkutsa mo eh lutong-luto siya. So ayan guys, nasangkutsa ko na siyang maigi. Lalagyan na natin siya ng water. Ayan. Water. Ayan. Ito na guys yung sampalok. Ayan. Pinisa ko yung sampalok. So nilaga ko muna siya ng kaunti. Tapos pinisa ko. Yun ang gagawin kong pangpaasim dito. Ayan. Siya yung ilalagay kong pampaasim.
Ito na guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung paglalagay ko ng dahon kasi na full storage na ako. So ito na yung aking sinampalukang paa ng manok. Ayan guys. Yung pinangpaasim ko rin sa kanya is yung ano niya, yung bunga. Ayan. Ang sarap nito guys. Ang sarap ng sabaw niyan. Ayan. Tara na guys, kain na tayo. Sinampalukang chicken feet. Ay, para lang sa mahihirap to. Yung mayayaman di kumakain ito. Sarap kaya nito guys.